Yan, magandang hapon mga tropa. At ito, may dumating na ng mga tuna rito sa Dinahican Fishport. Shoutout kay tropa. Mabigat, mabigat.
Bigat din.
Shoutout nga pala sa mga taga Binalasan. Yan. Ay, ito, malaki binababa na ito mga katropa. At mukhang may bultuhan dito.
Siyempre, baka tayo mawala na kung hindi aami. Kahit tayo maghati-hati ay.
Baliwala kaya kay tropa oh.
Meron pa tayo, nasa ilalim lang.
Yan, sumisiring ngayon nagbubuhat guys.
Pinaibaba na ay!
Ha? May malaki ka na nabuhat. Yan guys, tuloy-tuloy lang baba ng malalaking tuna. Ito pa. Akit tayo.
Ang ganda pala itong bangka fiber.
Gagawa lang yan.
Ito, gagagawa lang.
Ay, naghuhulog pa na isang lugar doon.
Ganda no. Ay, di lang ito. Baka ito four hundred an.
Mayming. Mayming. Oh, Aljo.
<laughs> Hindi pa kaya.
Mayming.
Kapag buhat na, dami na nabubuhat ay.
Isa pa yung nabuhat ninyo.
Meron na kami na ibaba doon cooler, pare. May nababa namin cooler doon, tatlong cooler. Nakakaya lang sa'yo, kaya sinama ka na namin.
Dami.
Tropa kita eh.
Ganda ng bodega.
Malalim ang bodega nito. Bodega nito halos lampas ito pa.
Hinarang pa ako, wala na daw.
Eto, meron pa. Ate, pag mo. Abak na sakto.
Ang taas.
Dapat.
Dapat. Yung bodega na yan mga tropa, lahat yellowfin
Meron ulit.
Mawawala niyan.
tuna, laman yan.
Sabo, pare, kita mo malaki.
Ito pang ano lang ito.
Ah, patrole, patrole.
Pambuke.
Patrole lang yan. Pat
Idol.
Yan, shout out.
Sino biyera nito? Ate Tarere. Ate Susan.
Yun ka. Sige, sige.
Madulas pare. Ate Susan na ito?
Hmm.
Oh, Ate Paningning daw ha, Ate Paningning.
O, paningning.
Oh, Ming.
Pisan!
Sa inyo ata. Sige. Basta sa amin ay may pananda.
Ming.
Eh, yeah, Ming.
Ming, iyan daw kay Ate Susan.
Hindi tayo pwede mangayalam ng walang basta sa atin lang dito may panandang pag hindi nila kinuha sa atin.
Susan na yan, Susan. Oh. Paningning di ba? Paningning.
Pag walang pananda, kahit walang panala, ay may kanay, kanila yan.
Paningning. Ay mag...
Mahirap ma-trespassing.
One passing lang pare. Oh. Ah.
Paningning yan, alam na yan. Kunin niyo.
Ikaw mo muna kasi, alam ka namin na yun.
Si Bagtak.
Aba, totoo. Oo, talaga. Wey!
Baba pare, baba mo na konti pare.
Okay.
Bawakan.
Susan ha, Susan. Ah, kuwan.
Wow.
Paningning. Paningning to, paningning. Paningning, kalawang.
Musang, musang, sabi mo musang.
Ako pare, baka matanggal ang kalawang pare.
Ya, kanina yan.
Ay, may pangalan na yan.
Kini.
Masarap na yun, bata.
Baka matapakan niyang ngipin.
Ay adobo.
Bata, baka matapakan niyang ngipin.
Ay, hindi, hindi akid eh. Ano yan, hindi ano, kunil.
Kuya, kuya, baka matapakan mo po yung ngipin niya.
Kunil ito, kunil.
Matalas yan.
Espada.
Lahat yan sa Inel.
Ha?
Sa iyo lahat yan.
Oo.
Aba, yung akin na nakakapit, kung iwan ko lang yun sa iyo, kung may kasama ka.
Akin yung walang ulo.
Ayun sa Nel, maliit.
Hindi akin yan.
Huwag kayo! Kami, kami marami diyan. Pangulam. Liwit!
Wow!
Sarap yan, adobo. Wala nila maliit.
Inipon ko yan, naalala ko sa nila eh.
Oo.
Ano sa nila maliit?
Mga isang babasa.
Yan mga tropa ha, sa pangalawang bodega, puro lamarang.
Malusog eh, nakita na, kape.
Ha?
Kalawang bodega.
Mala. Wala nang sugi.
Ay, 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 ay,
Oy, sabi niya kasama yan. Yan, wala, mamaya.
Aray, Paul.
Sa'yo pare, sa'yo yan.
Ay, yung, ay, yung Blue Marlin, kuya, karon eh.
Paningning.
Paningning daw yan, Blue Marlin.
Kasamahan niya tayo nung walang pan, walang mga tali.
Hello, Marlene, doon sa puntuhan.
Turo mo yan, kay
Ano yan?
Dorado. Mahi-mahi.
Kabayo.
Ha?
Kabayo. Ano pa?
Ha?
Ha?
Paul.
Ramsey! Ramsey! Rapi!
Uy, pangalan nito ay.
Ay ako eh, nabidyohan mo naman ako nadudulasan eh.
Banyera pa, kuha ka pa.
Wala, hindi na ako ay.
Oh! Ano pangulam?
Nakita ko, nung maga.
<laughs> Nakuha na, nakuha na.
Wala nga ya. Nagtawanan ako ng mga pamangkin. Dito, ito pala eh.
Tuwang-tuwa sa C C T V ano?
Nadulas pala, nadulas.
Kita ako, dulas ako ganito ako eh.
Dito ikukulong nga sa mga pag
Kita kita naman, Nel, sa
Yan yung mga paboritong kunan ni Raps.
nalalasing.
Ikaw lang Rap ha, dinadali mo ko ha. Ako dito todo tanggit, hindi ko alam.
Pangulam daw, kay Chong daw, kay Kuya.
Ako, pero mo ako nakainom ng Red Horse, kami dadalaw isang case.
Kaya, pangulam nyo.
Aba! Eh talagang kainitan pa ano.
Ikatanghalian.
Sandali, baka mawala yung pananda.
Ba ako luping-luping. Ako trabaho, dumating ako,
<laughs>
Pasok sa loob.
patay.
Wah, yung pala itong namin lamarang.
Ang higi oh.
Tanigi.
Yan masarap kinilaw.
Masarap, kinilaw.
Huwag niyo na tama na, huwag niyo binabalda si ano.
Tapos ay titira sa bakla.
Agoy.
<laughs>
Binabalda naman yung si M K.
Ay, masarap kinilaw.
Tama-tama yung size.
Sandali lang, Angel B.
Pare, tuwangan pare. Ate Paningning yan! Ate! Ate Paningning!
Ah, sandali nga lang, ikaw pa yung matapang.
Puro lamarang ito.
Sa Ate Susan na yan!
Oh, alam na, alam.
Lahat ay kay Bagning.
May nababa na nga kami tatlo, isinama ko na.
Guys, at abangan natin pagbaba doon sa baba.
Salamat na, tropa kita, Peter.
Diyan naman tayo.
Ano?
Sanay na hindi ko na. Next one! Forty-two three. Forty-two two.
Pasok yan.
Oh.
Doon sa thirty-six, iyan.
Kasukat!
Ito na mga katropa yung lamarang uh, binabaro sa bangka. Yan. Pa. Ayan mga tropa, uh, binaba na yung mga lamarang. Bali meron pa, meron pa po dun sa bangka, kaso hanggang dito na po itong video natin at kami palaot pa. Ayan, maraming maraming salamat po. Uh, thank you for watching po.